Pagod ka na. Pero hindi ka sumusuko. Ang tawag dyan, may pangarap ka. Laban lang para sa pangarap mo.
Hindi madali ang daan patungo sa iyong mga pangarap. Hindi mabilis marating tagumpay na hinahanap. Minsan madadapa, matutumba, luluha, masasaktan, mawawalan ng pag-asa. Pero lagi mong
Tuloy-tuloy lang ang laban hanggang sa may mapatunayan.
Panibagong araw na naman, panibagong istorya, panibagong pagsubok, at panibagong mga alaala. Maraming dahilan para ako sumuko, pero mas pinipili kong lumaban. Kasi di hadlang ang mga pagsubok na iyan sa pag-abot ko sa mga pangarap ko sa buhay. Sa halip ay ginawa ko itong daan upang ako'y lumaban. Kasi may mga responsibilidad pa tayo na dapat nating gampanan na hindi natin dapat talikuran.
Kahit nasaan ka man patungo.